Ngayon yung housewarming netong bahay. At meron kaming hinandang pagkain. Napaka-solid ng pagkain nito. Si Madam Yel, ano yan? Ano yan?
Pares! Oh, sarap!
Pares ah. Kuya Baki, anong dala mo?
Lumpiang Shanghai, sarap yan.
Hindi talaga mawawala yan.
Chapsuy, tsaka pansit.
Chop suey tsaka pansit.
Crispy sisig ng Pares Retiro.
Oh, ang sarap!
Ayan o, tignan mo.
Dinakdakan tofu.
Oh, yun ang solid.
Ayan oh.
Mga handa kayo.
Oh.
Siyempre mga Y G Gang, meron din mga handa.
Ano yan? Patingin niya ako niyan.
Papakita ko na yung ambag ko. Papakita ko yung ambag ko.
Ba't may... Oh, sige. Buksan mo.
Oh, ayan o.
Today ngayong araw, meron tayong malupit na event. Ngayon yung housewarming netong bahay. Kasi pansin nyo naman, puro sa labas kami nagbablog. Kasi sobrang gulo pa dito sa loob. Pero ngayon, napakaganda na. At meron kaming hinandang pagkain. Napakasolid ng pagkain nito. Papakita ko muna sa inyo yung bahay. Ayan o. Okay, ayan o. Napakaliit lang pero napakaganda. Kaya ngayon guys, papakita na namin yung mga hinanda namin para sa housewarming namin. O nga pala, binili namin to sa Pares Retiro. Puro siya party tray. Kaya papakita ko sa inyo isa-isa. Ambagan kami dito. Ayan o, si Madam Yel. Oh, ano yan, ano yan?
Pares! Pares! Oh, sarap!
Pares ah. Si Kuya Baki, anong dala mo?
Lumpiang Shanghai, sarap yan.
Hindi talaga mawawala yan. Siya nga ay napakabisa niyan.
Ito, ito, chapsuy.
Ano yan? Ha?
Chapsuy, tsaka pansit.
Chop suey tsaka pansit. Oh, may pansit na ang Pares Retiro.
Oo. Madami yan, matik yan.
Teka lang, G.
Eh, yan ang pinali, big boy. Ano yan?
Meron tayong crispy sisig ng Pares Retiro.
Oh, ang sarap!
Ayan o, tignan mo.
Oh, solid!
Panalong panalo, pare Goy. Ha?
Solid talaga yung ano yun, no? Kumbaga, masarap talaga ang kapares kapag salo-salo. Tsaka malupit pa rito, meron siyang libreng ganito, one liter, oh. Tapos meron, meron tayong hindi nabanggit ito, dinakdakan tofu.
Uy, sarap. Oh, yun ang solid.
Ayan, oh. Haluan mo lang ng ganyan. Kaya, kaya ano, ano pang hinihintay nyo?
May mga sauce sila, oh.
Kain na tayo. Kumuha na kayo ng kutsara, tinidor. Papakita ko lang sa kanila saglit yung bahay, eh, no? Uy, kain na tayo.
Ah? Uy, may mga handa ah!
Oh.
Siyempre, may mga handa kayo.
Oh.
Siyempre mga Y G Gang, meron din mga handa. Y G Gang!
Ano yan?
Da.
Oh, ito.
Kakain na!
Hoy, teka lang, teka lang. Ba't inimbita mo yan?
Wala bang kailangan?
Housewarming natin to eh.
Housewarming nga, dapat mga pamilya.
Oh, may ambag pa kayo ah.
Kami.
Ambag kami.
Siyempre, di mawawala ang bag ng Y G Gang.
Matik yan. Ano, ano.
Oh, sige, sige. Oh, ang ginawa kasi namin, pinakita namin kung ano yung handa namin. Kasi nakakaya naman sa handa namin. Pares Retiro lang naman. Pares Retiro lang naman.
Ang sarap!
Akin na!
Ito.
Uy, anong akin ah?
Oh, ito. Oh, oh.
Ano yan? Patingin niya ako niyan.
Papakita ko na yung ambag ko. Papakita ko yung ambag ko.
Ba't may... Oh, sige, buksan mo.
Oh, ayan o.
Uy!
Uy!
Oh! Tara!
Ang ba
Ano
Bakit?
yan?
yan?
Oh.
Oh, bakit?
Aba, hindi mo ako kumbilete kung wala kang ganito. Wala plato.
Oh, tama!
Tama?
Tama!
Tama!
Tama.
Oh, tama.
Oh, oh, ito pa isa.
Oh,
Ano yan?
Oh, oh.
oh, oh.
Oh!
Oh!
Oh! Hindi makukumpleto ang handa kapag wala kayo na to!
Tama!
Oh!
Tama!
Oh, tama,
Tama!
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 Tama! Oh.
Kain na na, kain na na!
Ikaw nilolo...
Kain na, kain na, kain na, kain na, kain na.
Tumigil kayo.
Kain na, kain na, kain na.
Kunin nyo, kunin nyo. Sige, sige, sige.
Tama lang yan, tama lang, tama lang.
Kunin nyo, kunin nyo, kunin nyo. Kunin nyo.
Malis na naman kayo, kayawa! At least may mga handa ang mga Y G Gang.
Oh, kain na na!
Oo nga, oo nga. Oh, sige, sige. Oh, ikaw, sumando ka na doon. Akin na yan, wait lang. Bigay mo yan, bigay mo yan. Kayong dalawa, doon muna kayo sa labas.
Thank you ah. Labas mo na kayo.
Uy.
Niloloko nyo ako. Kung pagkain yung dinala nyo, malamang pinakain ko kayo. Pero, hindi.
Eh, wala naman kayong ganap gan eh. Ah.
Labas.
Dito, meron dito.
Labas Labas doon, labas doon, labas doon.
Ginto pa
Oh, tara na. Ano pang hinihintay nyo?
Kain na lang!
Guys, bibigyan ko kayo ng malupit na montage para sa mga pagkain.